For today's video, nasa probinsya naman tayo at kararating lang din natin. At syempre, dahil pagod tayo sa biyahe, kain muna. Yung mga solido pamilya ko, kasama ko naman. Siyempre, lahat. Walang maiiwan.
Ayan.
Ayan. Morning, mga paps, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, panibagong araw at panibagong gala na naman tayo. So, maliligo kami ngayon sa Pulyok. Dito sa may amin, sa may Bailin. So, maraming kasama ko naman yung solido pamilya, yung sa likod. Hi muna, Gian.
Hi.
Ayan.
Hello.
Si Kombi. Si Niknik, si Niknik. Ayan, so yun guys, kasama ko na naman yung mga apo. Yung aking lahat ng apo kasama, nandun pa sa likod. Ayan, may tao sa likod. Hi muna kayo. Hi to my vlog. So, hindi sila na-inform. <laughs> Andyan sila sa likod. Medyo malayo kasi ano, marami. So, marami tayong magkakasama. At inaantay pa natin, meron pa dito kasabay ito sa kabilang bahay. At nandito na rin yung ating mga baon. Kaya nako, excited na to ang mga Junakis. Excited na ba kayo?
Bombastic side eye.
Excited na sila kasi gustong-gusto nila talaga maligo muna sa ilog bago kami umuwi sa Bacoor kasi napakalamig kasi talaga ng ilog dito. Dahil nga sa inagahan na talaga namin, ayun, ang ingay nila guys. Oh. Ayun, nagmamarites eh. Oh. <laughs> So nagmamarites sila kasi nga excited talaga sila makaligo kasi nung nakaraang buwan hindi kami nakaligo. Sobra kasi kami talagang na maraming ginagawa. So ngayon lang yung time, nagkaroon tayo ng time ngayon. Kaya ito na, nagagayak na kami at saka nagkayayahan na talaga. So kompleto naman yung dala natin, may mga baon na rin tayo. So doon na lang tayo magluluto ng mga iihawin nating isda ngayong umaga. Tara, let's go! 1, 2, 3, yes! Okay, so mula dito sa bahay sa amin, so tatakbo lang tayo mga 20 minutes, 20 to 10 minutes yung takbo natin. So malapit-lapit lang yan dito sa amin sa Bailin. Yan talaga paliguan ng mga taga rito. So wala, ano lang naman yung bayad yan guys, 20 pesos ang entrance. So dahil taga rito naman tayo, kaya ayun, tara, puntahan na natin. At syempre ngayong araw na naman tayo makapag-content sa ating travel mukbang. So yun guys, hanggang dito lang. Maraming salamat. Nandito na tayo sa ilog. Ayan. So nagbabaan na sila. Ay, mga bata. Nasa maliit lang itong ilog na to. Tingnan natin guys. Sa ano lang to ng tulay. Bagong ano naman to, bagong paliguan na naman tong ating napuntahan dito. Ah, dito may daanan eh. Ano yan?
Ayun guys, sila natin. Ito yung napakagandang ilog dito. Maliit lang siya, maliit, pero ano, tingnan natin. Tara. Lalim rin pala guys yung ilog dito. Makita natin. Ayan, oh. Tara natin. Ayan, napakababa. Oh, malamig dito. So, nasa ilalim tayo ng mga puno.
May malapit naman pala dito.
Ayan. So, marami rin tao. Yan. So, may parking din naman dito sa gilid. Ito yung entrance nila guys. Yan. 20 pesos yung bayad ng entrance. So, baba na natin yung ating mga gamit. <laughs> So, napakaganda guys ng ano dito, ilog. Kaya, daanan natin. Ito, tawid tayo sa tulay. Makikita natin. Ayan tulay, ito yung tulay. Nasa ilalim tayo ng tulay. Kunin natin yung stand natin para makababa tayo.
Okay, so dito na tayo sa ilog. Para ano, tikman natin maigi yung ating ng ilog. Ayan, napakalinaw, no? Ayan, mga bata, oh. Ayan. So, nandito na yung ating mga baon. Ito natin nilagay. Ito, so, nandun mga kasama natin sa gilid. Ayan. So, mamaya, sasawsaw na tayo sa daming mga bata, guys. Ayan, ito yung napakagandang ilog dito sa Baileng. At hindi lang talagang, ano, marami pa dito. Madami pang ilog na pwede natin pagtampisawan, lalo ganitong napakalamig ng tubig. At sa init ng panahon, so napakasarap talaga magtampisaw dito.
Sabihin mo sa akin to, ah.
Ah, sa kanya daw yan. <laughs> Huling-huli. Huling-huli sa camera. So, ayos muna natin, kuha ako ng stand. Dahil yung stand ko nandun sa taas. So, yan. So, nakikita nyo guys, nasa ilalim tayo ng mga kapunuan. Ayan, oh. Yan, puro puno itong nasa ano natin, sa paligid natin. Ayan. Ayan, sa kabila, ayun, ang kabila, puro puno din yan. Saka hanggang doon sa kabila, guys, marami rin tao doon. Ayan, so, ano lang pala, 10 minutes lang to mula sa bahay. Nandito na tayo sa tabing ilog. At saka meron din dito ano, pwede rin kayo mag-CR. Kasi may CR din sa may puno. Ayan, oh. Ayan, yung ano na yan, puno na yan. So, yung ilalim nun ay CR. So, kuhanin muna natin yung ating stand para mas maayos natin yung ating vlog. Tara, dito. Kala ko hindi magano. So, guys, kuhanin ko na yung damit ko. Yung damit pala namin dalawa. Kasi, binugbog na tayo. Hiningal kagad ako kapiraso yung lakad ko. Ayan. So, nandito yung aming bag.
Bisan. Laging handa. Para kung saan kami mag... Lo, sira na yung handle ng aming bag. Pinaglaruan kasi ito ng ano eh, alaga namin. Yan, pa, pumunta na tayo sa baba para makapag-swimming na tayo. Tapos kaya yun. So, ito yung ligo natin. Ito ay walang plano-plano. Bigla lang ito kagabi na desisyon namin mag-swimming. Dahil nasa malapit na tayo sa ilog. So, nag-decide tayo na pagbigyan yung mga bata. Kasi ilang araw na rin kami init na init. Kaya ito, babawin na natin habang nandito tayo ngayon sa tabing ilog. At yung mga baon natin, eh, mag-iihaw muna tayo. So, makita natin guys, napakaganda ng ilog dito. Pakita ko sa inyo mamaya pag ano na tayo, bumaba tayo sa baba.
Ito na yung ating mga inihaw na tilapia. Ayan, makikita nyo. So ito, luto na siya guys. At yung kabila nating bangos, check natin. Ayan, so ito yung bangos natin. So yung kabila kasi tilapia kasi yun. Ito rin natin. Ayan. So palangay lang tong ating bangos. Ayan, sarap niyan guys. So maluluto na siya. Oh. Yan, tapos ganito kaganda yung tubig. Yan, so, hindi, malaki yung tubig. <laughs> Malaki pala yung katawan nun ah. Yan, yun, daming tao guys. Oh. Yan, so pag dito kasi sa ganitong lugar, sa bundok. Ayan, so bayad lang dito, 20 pesos lang para sa mga naglilinis. Yan, daming tao. Yan, ito yung mga paligid guys. Oh. So ayan, ito naman makita, malalim naman yan. Ha? Wala na. Ano ba yan?